Turing daw na isa sa pinakakorap na national budget ang General Appropriations Act ngayong taon, ayon sa isang political analyst. Si Cresrin Katarong sa report.
Siguro masasabi natin isa sa pinaka masama, no, na budget na naipasa.
Sa panayam kay political analyst Professor Froilan Calilung sa programang Makialam ng DZAR SMNI Radio, sinabi nito na bagamat may tinanggal o vinito ang Pangulo na line item sa 2025 national budget, marahil pampalubag loob lamang ito. Pero sa kabuuan, inaprubahan pa rin ni Marcos Jr. ang pambansang pondo para sa taong ito sa kabila ng mga alegasyon ng irregularidad sa naturang budget. Giit ni Calilung, maituturing daw na isa sa pinakakorap na national budget ang 2025 General Appropriations Act.
Sa aking pananaw kasi rito, whatever it is kasi na nandoon sa BICAM report is something that will be the basis for the ano no for the execution or the final adoption of the GAA. So if it was seen that in the BICAM report that there are some blank areas or blank items, they should have already spot checked that, and they should have already called the attention of the committees concerned para maisaayos, no? That is kung wala talaga silang tinitignan or wala silang hinahayaan na irregularity na mangyari.
Una nang pinuna ni Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab ang aniyay blank items o mga nawawalang halaga ng budget para sa iba't ibang items sa ilalim ng Department of Agriculture at Unprogrammed Appropriations. Kaugnay dito, sinabi ni Calilung na dapat ay naging mas maingat at masusi ang ehekutibo sa pagsusuri sa bawat item na siyang sentimiento ng mga Pilipino dahil ito'y pera ng bayan o pera ng mga nagbabayad ng buwis.
If you actually are transparent enough at kung wala naman talagang katiwalian or wala talagang tinge of doubt, and if you really want to clear your name, from all of these allegations, eh madali lang naman talagang ipakita. Pero yun nga, bakit hanggang ngayon hindi natin makita?
Samantala, sinabi din ni Calilung na kaliwa't kanan ang umuugong na mga balita patungkol sa kung paano ginagasta o ginagamit ng pamahalaan ang kaban ng bayan. May mga alegasyon kasi na nagagamit ang pondo ng bayan sa politikal na interes sa pamamagitan ng kabi-kabilang paayuda na talagang hindi tama. Una na rin kinontra ni Presidential Commission for the Urban Poor Chairperson Attorney Maynard Sabili ang lumalabas daw na pananakot ng mga politiko sa mga tao na kapag hindi ibinoto ay aalisin bilang benepisyaryo ng ayuda ng gobyerno. Tila nasusupres aniya ang karapatan ng mga maralitang Pilipino dahil sa ganitong mga konsiderasyon.
Ang pananakot ho ng mga politiko ngayon, Sorry ha, na naibulgar ko sa kanila. Ang sabi, pag hindi mo kami binoto, tanggal ka sa tupad, tanggal ka sa, hindi ka makakatanggal ng akap, hindi ka makakatanggap ng ano. So, parang ang nagkakaroon ng ikangay, yung karapatan ng mga hirap ay ikangay nasusuppress because of this consideration. Ang akala
Ayon kay Kalilong, karapatan ng mamamayang Pilipino na malaman ang totoong nilalaman ng pambansang budget, lalo trilyon-trilyon ang pinag-uusapan. Malaking bahagi umano rito ay galing sa utang, kung saan ang mamamayan din ang bumabalikat at pumapasan. Hindi lamang ngayon kundi sa mga susunod pang taon, lalo na kung mag-uumpisa ng magbayad ng loans. Nanawagan siya sa mga Pilipino na dapat maging mapanuri, huwag palagpasin ang mga ganitong usapin at makiisa sa pagtama ng mga kamalian sa isyu ng katiwalian. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Cresilyn Catarong,